So hi guys, andito tayo ngayon sa San Vicente National High School para magpasabihin yung mga random people na nakakapagpabagabag.
Yes.
Let's go. Ma'am, sabihin mo nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabag.
Pa.
Nakakapagpagabag.
Ikaw ba? <laughs> Nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabag.
Sabihin mo nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabagabag.
Kaya nakakapagpabagabag, be? Nakakapagpabagabag. Ayun na yung entry, oh. Mag-entry ka!
Ayan.
Nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabag.
Wendy, entry ka, be. Nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabag.
Ikaw, be.
Nakakapagkabaga.
Mark, nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabagabag.
Nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabagag.
<laughs> Ka-confidence la. Nakakapagpabagabag. Sabihin mo. Dahil nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabagab.
<laughs> Confidence na naman. Nasa SP, nakakapagpabagabag, may beng-beng ka.
Alas ulitin ta, nakakapag?
Pabagabag.
Nakakapagpa...
Ba. Gabag.
Nakakapagpagabagab.
<laughs> Pagabag, kay kabengbeng.
Nakakapagpagabagab.
<laughs> Sabi mo nakakapagpabagabag kay kabengbeng.
Nakakapagpabagabag.
Spinin mo.
Nakakapagpabagabag.
Sabihin mo nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabagab.
<laughs> Sabihin mo, pabagabag kay ka nakabengbeng. Nakakapagpabagabag. Dali na. Nakakapagpabagabag.
Nakakapagpagabag.
<laughs> Dahil ka. Parang perfect yung nakakapagpabagabag, bibigyan kita ng beng-beng.
Nakakapagpabagabag.
Perfect.
Wow!
Parang perfect yung nakakapagpabagabag, bibigyan kita ng beng-beng.
Ano?
Sagutan mo, makakapagpabagabag.
Nakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag.
Ulit na ba?
Nakakapagpabagabag.
Wow! Sabihin mo nakakapagpabagabag, kay kabengbeng.
Nakakapagpagabag.
<laughs> Nakakapagpabagabag.
Pag yan, hindi beng-beng.
Oo nga.
Nakapagpagabag.
<laughs> Wala. Ikaw, Betinay.
Nakakapagpabagabag.
Ay, perfect! <laughs> Sabihin mo, nakakapagpabagabag. Sabihin mo.
Nakakapagpagababag. Ay, ina mo.
Sabihin mo, pag nakakapagpabagabag kay kabengbeng.
Ha?
Nakakapagpabagabag.
Ano?
Nakakapagpabagabag?
Nakakapagpagabagab.
Pronunciation. Ano, nakapagpagabag.
Ah, <laughs> di ba? Ikaw, be.
Nakakapagkagawa.
<laughs> Ikaw.